Hello, good morning nga pala sa aking sarili. <laughs> Good morning sa sarili. Yung mata natin pikot pa. Kakagising lang. Ah, balik gumising na ako kanina. Mga alas singko. Pero nagsalang ako ng kanin tapos binuksan ko yung roll up. Pero di ko pa binuksan yung grills kasi hihiga-higa muna ako dito sa higaan ko. Kasi eh, ganito kasi yung trabaho dito. Parang sa sarili lang. Napakatawhay lang gid ng ating katrabaho dito. <laughs> Napakatawhay lang gid ang trabaho natin dito mga tol is ganito lang, yan o. Oh, hindi na nga ako nagkukumot eh. Yan tsaka yung ginagamit ko muna dito na foam na to. Kasi napakainit ng lugar dito mga tol. Kung alam nyo lang, ang lugar dito ay napakainit. Madilim. Oh, yan, maliwanag na. Napakainit kasi ng lugar dito mga tol. Kaya ganito na nangyayari. Lumalamig lang dito pag madaling araw. Kaya ang grills natin di pa nakasara, ay nakabukas. Tara, silipin natin. Kanina mga alas sais may bumili. Bumiling sigarilyo, ganyan. May bumiling sigarilyo. Dalawang pirasong sigarilyo. Yun pa lang ang kita natin sa oras na ito. Ang oras ngayon is nasa, para makita niyo mga tol, alas siyete na. Oh. Kita ba dyan? Baliktad. Alas siyete na ngayon, pero yung bumili sa atin, dalawang sigarilyo pa lang yung bumili. Yung binili sa atin. Kaya mga tol, silipin natin yung labas o yung tindahan.
Kakabukas pa lang natin ng tindahan mga tol ay may bumili na kaagad ng bigas. Ayan mga tol, may buli- bumili nga pala sa ating bigas.
The night is young, we go, it's strong till dawn. Up all night till the morning comes, we love it so. We go, it's strong for more. Let's get it on and rave all night long. We the party pioneers. We will bring the fire when we go for a ride. Party pioneers. Things are going well, 'cause we are the party pioneers. Party pioneers. Party pioneers.